Matapos ang ilang buwang bakasyon, heto nga't balik eskwela muli ang mga chikiting. Excited dito ang grade nine student na si Joylene na pinaghandaan niya ang pagpasok nito ngayong araw.
Nervous po pero at the same time excited po. Ah, nagplansya po ng uniform, naghanda po ng mga gamit sa school. Yun po.
Isa lamang si Joylene sa higit seven thousand six hundred na mga estudyante na balik eskwela ngayon sa Baguio City National High School na siyang pinakamalaking sekundaryang paaralan sa Cordillera. Bagamat mataas ang bilang ng enrollment, malaking hamon pa rin sa paaralan ang kakulangan ng mga classroom. Kaya naman, isinara na ang enrollment sa senior high school.
Kinakaya pa naman i-accommodate lahat ng mga junior high school enrollees. Ang problema lang po talaga natin ay yung senior high school. Limited po ang capacity ng Baguio City High School to accommodate more learners in the senior high school. Kaya po limitado po talaga yung kakayanan.
Sa kabila nito, tumatanggap pa rin sila ng late enrollees sa junior high pero susubukan daw nila kung mapagkakasya pa ang mga ito sa ilan pa nilang natitirang classroom.
Uh, subukan po natin na i-accommodate hanggang fifty per class. Yun po yung uh, i-remedyohan natin kung saan po tayo or paano natin naayusin yung mga classroom para ma-accommodate siguro hanggang fifty per class.
Problema rin ito ng Baguio City Central School na siyang pinakamalaki namang elementary school sa buong Cordillera. Sa kabuuan, umabot na ng one thousand three hundred ang bilang ng kanilang mga estudyante at posibleng madagdagan pa ito sa pagdating ng mga late enrollees.
Kindergarten hanggang grade six, open pa rin ang enrollment. We do we are not closing our our school for the late enrollees. So uh, marami pang humahabol ngayon, we are accommodating them.
Sa ngayon, mayroong higit pitungpung classroom ang Baguio City Central School at isinasailalim naman sa pagsasaayos ang labing walong karagdagang pang classroom. Sa kabila nito, kakayanin pa rin naman daw nilang mag-accommodate ng karagdagang mga estudyante.
Ang modality namin ngayon ay blended. Okay pa rin naman. Kayang-kaya ng uh, yung size ng classroom, kaya niyang i-accommodate.
Sa kanilang pagtataya, posible pang umabot sa one thousand four hundred ang bilang ng kanilang mga estudyante hanggang sa susunod na linggo. Kung naging matiwasay ang klase ng ilang mga mag-aaral, ang klase ng ilang kindergarten students napuno ng iyakan sa unang araw pa lang ng pasukan. Ito'y dahil ang ilang estudyante nakaranas ng separation anxiety o sepanx.
To the rescue naman dito si Teacher Clarissa.
Daanin lang po sa ano, patience, gano'n. Kakayanin.
Anya, sanay na rin daw siya sa ganitong mga eksena tuwing pasukan. Kung hindi raw madadaan sa laruan o pagkain, nasa tabi lang siya ng ilan nitong estudyante at handang gabayan ang mga ito hanggang sa masanay na sila sa loob ng classroom kasama ang kanilang mga classmate. Behave naman at kalmado ang ilan nitong mga estudyante.
Ah, siguro kasi sa ano, yung extended na age, ah, supposed to be until August ang cut-off. But now, ah, until December na. So, mix na yung mga bata.
Samantala, nag-deploy naman ng mga pulis ang Baguio City Police Office sa iba't ibang paaralan sa lungsod. Ito'y para matiyak ang mapayapa at matiwasay na balik eskwela ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan. Isa rin sa mga binantayan dito ang daloy ng trapiko, lalo na ang mga rutang mayroong mga isinasaayos na kalsada gaya sa kahabaan ng Naguilian Road. Charles Nicolimon, R N G News.